Pabili po.
Ah, ano po yon?
Napkin nga pong lumilipad.
Ano po?
Napkin na lumilipad.
Napkin na lumilipad?
Opo.
Ay, wala kaming binibentang napkin dito na lumilipad.
Meron nga po.
Wala nga po kaming binibentang napkin dito na lumilipad.
Yung napkin na may pakpak.
Ano po?
Yung napkin na may pakpak.
Napkin na may pakpak? Wala kaming ganun dito! Itong batang to, sino nag-utos sa'yo?
Nanay ko.
Ah, asa ba yung nanay mo?
Andun, dumudugo yung panty.
Ay, nakakaloka yung nanay mo, dumudugo ang panty. Inutusan kang bumili ng napkin na lumilipad, napkin na may pakpak. Nakakaloka. Me, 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 ganon. Napkin with wings yun. Ito naman tong batang to, napkin na may lumilipad, napkin na may pakpak. Batang to, anong gusto mo? Pink o purple?
Yung pink.
Aray, mama mo pink. Ilan?
Isa.
Kakaloka, napkin na lumilipad, napkin na may pakpak, napkin with wings, ganon. Mm, nanay niyang dumudugo yung panty. Ano pa po?
Wala na po.
Bayad niyo po.
Utang muna, sabi mama.
Ayan na naman si utang, utang, utang. Nakakaloka yung nanay mo. Puro na ng utang dito.
Ang sabi mo, hindi ka naman maganda.
Ay, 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 luwas ka dito. Itong batang to, kung ano mabili-bili niyo, napkin na may pakpak, napkin na lumilipad. Luwas ka!